Mga kaibigan, magandang araw sa inyong lahat, lalo na sa ating mga kababayan sa US, Canada, Australia, Hong Kong, UK, UAE, Saudi, at iba pang sulok ng mundo. Welcome to another deep dive into the wild, wild world of Philippine politics. Ako ang inyong host at ngayon, pag-usapan natin ang hot topic na nagpapainit ng ulo ng maraming Pilipino. Sino nga ba ang susunod na Senate President? At bakit parang naglalaro ng Among Us ang Duterte bloc? Ha, walang final decision, puro usapan pa ha. Suspense talagang ano po, ano? Suspense sa suspense. Kung ikaw ay isang OFW na gustong-gustong malaman ang latest na politika sa politika ng Pilipinas o isang kabataan na curious kung bakit laging may drama sa gobyerno, this video is for you. Excuse me po. Today, we're breaking down the Duterte bloc's indecision on their Senate President bet with a mix of facts, satire, at konting chismis to keep you hooked for the next couple of minutes. So grab your kape, your popcorn, or your balikbayan box snacks at simulan na natin. Before we dive in, i-hit na natin ang like button, i-click ang subscribe at i-ring ang notification bell para updated ka sa mga ganitong klaseng content. Kung gusto mo i-support ang channel, mag-send ng super thanks kahit nasa US, UK, or UAE ka, every bit helps. Ha? Share this sa mga kaibigan mo abroad para sabay-sabay tayong mag-analyze ng pulitikang Pilipino. Let's go global. Alam mo ba, mga kaibigan, ng Duterte bloc, sina Senador Ronald Bato Dela Rosa, Bong Go, Robin Padilla, Rodante Marcoleta at maging si Senator Imee Marcos ay hanggang ngayon ay undecided pa rin kung sino ang iboboto nila for Senate President. Ano ba ito? Parang naglalaro ng spin the bottle sa Senado? Pero seryoso, this decision could change the game for Vice President Sara Duterte's impeachment trial. Kaya nga, let's unpack this with some intellectual swanger, a bit of humor, and a whole lot of facts. Ready na ba kayo? Let's dive in. Kung ikaw ay nasa New York, Sydney, or Dubai, malamang narinig mo na ang tungkol sa Duterte bloc sa Senado. Sino-sino nga ba sila? Ayon kay Senator Ronald Bato Dela Rosa, ang grupo nila ay binubuo nina Senators Bong Go, Robin Padilla, ang bagong senador na si Rodante Marcoleta, at surprise, surprise, si Senator Imee Marcos, na kapatid ni President Bongbong Marcos, pero lumipat sa Duterte camp. Yes, mga kaibigan, it's a political telenovela. Pero bakit nga ba undecided pa rin ang Duterte bloc? Ayon kay Bato, hindi pa sila nagkasundo dahil si Senator Robin Padilla ay nasa Netherlands pa, kasama si former President Rodrigo Roa Duterte na nahaharap sa kaso sa International Criminal Court. No?
So parang naghihintay sila ng Zoom meeting ha para mag-decide. Pero seryoso, the indecision is a big deal. Why? Dahil Senate President ang magdi-decide kung paano dadaloy ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. At kung hindi sila magkakasundo, baka ma-outsmart sila ng Marcos camp. Imagine, mga kaibigan, ang Duterte bloc ay sa isang group chat na puro seen lang ang sagot. Bato, sino bet mo? Seen. Bong Go, any suggestions? Seen. Parang ghosting sa politika. Pero behind the scenes, this indecision could mean they are strategizing or they're just genuinely clueless. Ano sa tingin ninyo? Ah, comment down below kung ano ang theory mo. Let's break it down. The Senate President controls the legislative agenda. Kung pro-Duterte ang Senate President, baka mas paborable ang impeachment trial kay Sara. Pero kung pro-Marcos, good luck na lang. The Duterte bloc's hesitation might be a sign of internal division or a calculated move to keep their cards close. Either way, it's a risky game. If you're loving this political chismis with a side of analysis, hit that like button and share this sa mga kaibigan mo sa Canada, Italy, o Japan. Kung may super thanks ka, isend mo na para makip natin ang ganitong content. Maraming salamat. So sino nga ba mga contenders for Senate President? Siyempre, si Senator Francis Escudero, ang kasalukuyang Senate President. Ah, pero si former Senate President Tito Sotto ay nagpapakita ng interes na bumalik. At ayon kay Bato Dela Rosa, hindi rin natin pwedeng i-count out sina Senators Alan Cayetano at Miguel Zubiri. Ah, isang araw nakaupo si Bato sa Senado, ha, iniisip, sino kaya ang pipiliin natin? Tumingin siya kay Escudero, steady, diplomatic, pero parang may hidden agenda. Tapos kay Sotto, veteran, charismatic, pero may Eat Bulaga vibes pa rin. Si Cayetano, matapang, pero parang laging ready for a debate. At si Zubiri, the comeback kid na na-ousted last year pero gustong-gustong na bumalik. Ah, parang Avengers, Endgame ang Senado, mga kaibigan. Let's look at both sides. On one hand, si Escudero ay may support ng majority bloc sa 19th Congress, kaya mahirap siyang alisin. Pero may mga post sa X na nagsasabing ayaw ni Bato ng Senate President na madaling madictate ng Malacanang. Ah? Meanwhile, si Sotto meanwhile naman po ay is a crowd favorite, lalo na sa mga OFW dahil sa kanyang charm and experience. Pero ang tanong, will the Duterte bloc trust him? Si Cayetano at Zubiri, on the other hand, have their own ambitions. Pero hindi sila confirmed allies ng Duterte bloc. So, it's a free-for-all race. Ah, kung ako ang tatanungin, parang The Voice ito ng Senado. Si Escudero ang coach na safe choice. Si Sotto ang coach na nostalgic? Si Cayetano ang coach na laging intense at si Zubiri ang coach na underdog. Sino ang pipiliin ng Duterte bloc? O baka naman mag-wildcard sila at biglang pumili ng iba. Ano ang bet mo, ha, for Senate President? Comment below. Escudero, Sotto, Cayetano, o Zubiri? O may dark horse ba? Share this video sa mga kaibigan mo sa UAE, Saudi o Switzerland para ma-spark natin ang discussion. Now, let's get serious, ha? Bakit mahalaga ang Senate President race sa konteksto ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte? Simple lang. The Senate President sets the tone for the trial. Kung pro-Duterte ang Senate President, baka mas lenient ang proseso. Kung pro-Marcos, baka mas mahigpit. At ngayon, with the Duterte bloc holding five senators, Go, De La Rosa, Padilla, Marcoleta at Imee Marcos, malaki ang chance na maapektuhan ang trial. Ha? Sa mga kababayan natin sa US, UK, Canada at Australia, imagine this. The Philippine Senate is like your Congress or Parliament, ha? Pero with more drama. Ha? The impeachment trial needs a two-thirds vote majority or 16 out of 24 senators to convict Sara. With five Duterte allies, she only needs four more votes to survive. No? Pero here's the kicker. The Marcos camp also has allies like Senators Pia Cayetano, Lito Lapid, at iba pa. So it's a numbers game. Okay, para survivor ang impeachment trial na ito, ha. Si Sara Duterte ang contestant na kailangan mag-build, ha, ng alliances para hindi ma-vote out. Ang Duterte bloc, sila ang core alliance, pero kailangan nila ng swing votes at doon papasok ang Senate President. Kung si Escudero ang mananalo, will he play fair? O baka naman may hidden immunity idol si Marcos? <laughs> Ay, nako, let's talk policy. Breakdown tayo. Policy breakdown, no? The Senate President doesn't just handle impeachments. They also control the legislative agenda. Halimbawa, kung pro-Duterte ang Senate President, baka i-push nila ang mga bills na pabor sa Duterte agenda, like stricter anti-crime measures. Kung pro-Marcos naman, baka mas focus sa foreign policy, lalo na sa West Philippine Sea issue. So this isn't just about Sara's trial. It's about the future of Philippine laws. Kung OFW ka sa Hong Kong, Japan o Germany, ano ang tingin mo sa impeachment trial ni Sara? Comment below at share ang video na ito sa mga kaibigan mo para ma-engage sila sa discussion. Don't forget to send a super thanks to keep this channel going. Kung nasa Italy, Norway o Netherlands ka, malamang alam mo na ang Marcos-Duterte feud ay parang Game of Thrones sa Pilipinas. Nagsimula sila sa allies noong 2022, pero ngayon puro away na. Ha?
Ang Senate President race ay isa pang chapter sa kanilang saga, pero bakit nga ba nagkagulo? No? On one side, ang Marcos camp ay gustong panatilihin ang kontrol sa Senado para masecure ang kanilang legislative agenda. Ayon sa Reuters at BBC, nakuha ng Marcos allies ang 6 na 12 Senate seats noong 2025 midterms, pero hindi ito sapat para dominahin ang Senado. On the other side, ang Duterte bloc ay lumakas dahil sa sympathy votes after Rodrigo Duterte's ICC arrest. No? Ang kanilang five senators ay enough to make waves, lalo na sa impeachment trial. Parang chess game ito, mga kaibigan. Si Marcos ang white pieces, ha? Si Duterte ang black pieces. Ang Senate President naman, siya ang queen na pwedeng magpanalo o magpatalo sa laro. Pero sino ang magche-checkmate? O baka naman stalemate lang ang mangyayari. Kung nasa Sweden, Denmark o South Korea ka, ano ang tingin mo sa Marcos-Duterte feud, ha? Comment below at i-share ang video na ito sa WhatsApp groups mo abroad. Hit that subscribe button para updated ka sa next chapters ng drama. So ano na ang susunod? Ang 2025 midterm elections ay nagpakita ng malakas pa rin ang Duterte bloc. Pero hindi rin natin pwedeng i-underestimate ang Marcos camp. No? Ang Senate President race ay magdedetermine ng direksyon ng Senado, ang by extension ng buong bansa. Will it be a pro-Duterte Senate that pushes for Sara's acquittal or pro-Marcos Senate that seals her fate? Sa mga kababayan natin sa Austria, Belgium o Finland, here's something to think about. Philippine politics is a game of dynasties. The Dutertes and Marcoses dominate, pero may mga bagong players like Bam Aquino and Kiko Pangilinan na nagbigay ng wild card energy sa 2025 elections. This could mean a shift toward a more balanced Senate, pero only if the Duterte bloc plays their cards right. So anong prediction mo for 2028? Comment below at i-share ang video na ito sa mga kaibigan mo sa New Zealand, Ireland o Poland. Let's keep the conversation going. At ayun ha, ang mga kaibigan, ang deep dive natin sa Duterte Bloc's indecision sa Senate President race from Batos, hindi pa kami nag-uusap to the Marcos-Duterte feud. It's clear na ang pulitikang Pilipino ay puno ng drama, strategy at plot twist. Pero sa gitna ng lahat ng ito, let's not forget, ang kapangyarihan ay nasa kamay natin, mga botante, lalo na kayong mga OFW sa US, Canada, Australia at iba pang panig ng mundo. The Duterte Bloc's five senators, Go, De La Rosa, Padilla, Marcoleta at Imee Marcos, are holding the key to Sara's impeachment trial, pero without a unified decision on the Senate President, they risk losing their edge. Meanwhile, Escudero, Sotto, Cayetano at Zubiri are all vying for the top spot, no? Making this a four-way battle royale. But please do not forget also Marcoleta. The outcome, it could shape the 2028 elections and beyond.
Kung nagustuhan mo ha, ang video na ito, i-hit na ang like button, i-click ang subscribe at i-share sa mga kaibigan mo sa UAE, Saudi, Japan o kahit saan sa mundo. Send a super thanks to support the channel. Kahit maliit, malaking tulong yon ha. Mag-comment ka din sa baba, sino ang bet mo for Senate President at bakit? Let's make this go viral. Mga kaibigan, magkita-kita ulit tayo sa susunod na video. Salamat at keep it real. Bye-bye!